Ang araw po sa inyo lahat. Welcome to my channel. Nandito po tayo sa ating tanim na talong kung saan tayo po ay mag-aabono ng Yara Mila Unik sixteen at saka Yara Liba Nitrabor. Yan po ang ating i uh, abono sa ating tanim na talong. Side dressing po tayo. No, yung lalagay lang natin sa punuan ng talong natin. No, update po tayo sa araw ng uh, Sabado, July twelve, twenty twenty-five. Ayan po. Tingnan po natin ang ating talong. Ayan po, may mga maraming bunga na. At Calixto F one po ang ating uh, ang ating variety. Ayan po. Ang ganda na po. At ang ratio po natin ay isang kutsara lang na abono o ten grams. Ayan po. Ayan, mga isang dangkal ang pagitan bago butasan po. Ayan, para mas madali.
Yo.
Ayan po. Oh, malapit dol. Mga isang dangkal dol.
Nakalimutan ko eh.
Ah.
Parang ganun para sa akin lang.
<laughs> Ano, gagumod ka man. Na ano nga?
Malaki to. Isang dangaw.
Isang dangaw. <laughs> At mag-spray nga tayo ng malatayon ngayon dahil may mga white flies na. Ayan po ang kanyang mga bunga. Oh. Ayan. Ayan. Ganda. Nakapag-harvest tayo dito kahapon. Hindi lang tayo nag naka ano busy kasi pag hapon na ulan di tayo makapag-video. At sa awa ng Panginoon ay hindi naman masyado naapektuhan ang ating talong dahil sobra na isang buwan talaga na every hapon naga mag naulan talaga tuwing hapon, no, grabe. Pero ayos naman na Hindi naman masyado naapektuhan ang ating tal- talong dahil upland po ito, no? Ito kagandahan sa pagtatanim ng talong pag tag-ulan, no? Sa mataas po tayo na area para kung umulan na umulan din at bumaha ay hindi po maapektuhan ang ating tanim. Dahil po ito pag nabahaan at at na ano ng tubig, mababaran ay talagang uh, magdidilawan po ito ang dahon at magkasakit po. Ayan po, oh, napakasigla naman po ng ating uh, talong, no, maraming bulaklak. At saka yung bu ang bunga, no, uh, ano naman natin yan, yung bunga pag uh, tag-ulan ay ganyan talaga, no, may mga baliko talaga yan dahil ang pollinator natin, no, hindi makapag-pollinate ng maayos at yung ulan ay matindi, no, na stress yung tanim natin dahil sa uh, matinding ulan, no. Minsan may sa sa umaga na ulan at paghapon na ulan din, no. Hindi naman tuloy-tuloy pero basa lagi yung lupa, no? Kaya na-stress yung tanim natin. Kagandahan po ito, may mulching, no? Dahil kahit na ulan ay hindi masyado nabasa doon sa ilalim dahil natatabunan. Yun pong mga advantage ng may mulching. At yung damo ay hindi maka uh, punta doon sa puno, no? Dito lang yan. Kahit madidil, nadili lang kami rito sa ano, magagrass cutter kami kami dito, no, bukas o mamaya yata, dahil ayan na, gumapang na doon uh, ang damo dahil busy po tayo. Ayan po. Naglagay nga tayo dyan ng ano, drink, ano po tayo, nag-dripping po tayo. Ayan, oh, may hose yan, no. Kaso hindi na po nagamit dahil sa tag-init po yan, no, na, nung maliit pa kasi ito, no, kinabahan kami dahil tag-init pa yon, kaya nilagyan, nilagyan namin ng ano, pero nakatulong din yan nung bata pa siya. Ayan po. Ayan po, update lang po tayo dyan sa ating uh, ginamit na abono sa ating talungan. At maganda ngayon ang price naman ng talong natin. Kaya ano, ang haba na talong yan, no.
Ang ganda pa naman ng ating talong. Salamat po sa inyo. Please subscribe naman po sa ating YouTube channel. Ang hindi nakasubscribe dyan. At mag-like na rin po pag nagustuhan nyo yung ating mga videos. Salamat po sa inyo lahat. Naway ingatan tayo ng ating Panginoon. Happy farming po sa inyong lahat.